شكرا.
Uwi na, uwi na, uwi na, uwi na. Uwi na tayo, guys. Yun bang mag-a-out ka tapos may hahabol pang bigyan mo ako nito, bigyan mo ako nito. Yung ganun. Sakit nila. Kasi ang dami nilang daldal. Daming daldal. Parang totoo, no? Ang cute. Pero ganyan ang mga itsura ng mga bahay dito. Ganyan, mga mansyon. Mga mansyon ang mga bahay dito. Tahimik ng kalsada ngayon, ah. Walang halos dumadaan. Tulog siguro ang mga nagmamaneho. Iniisip ko na naman kung ano na naman ang ulamin ko ngayon. <laughs> Ang ulamin ko na naman ang pinoproblema ko. Hindi pa nga ako nakarating sa bahay. Diyos ko. Nagugusto na naman sa akes. Masarap kaya kumain ng may iniisip na problema, no? <laughs> Hindi mo namalayan, naubos mo na pala yung isang kaldero. <laughs> Ganyan ako. <laughs> Kaya sabi dun sa office, dun sa mga kasamahan ko, "Hoy, mag-diet ka naman, ang taba-taba mo na." Sabi ko, "Eh, ayoko, bakit ako magda-diet? Sarap kaya kumain. <laughs> Bakit niyo ba ako pinakikialaman? <laughs> Basta kakain ako." <laughs> Sabi ko sa kanila, "Tsaka na ako hindi kakain pag wala na akong bigas." <laughs> May bigas pa naman ako. <laughs> May flower shop sila dito. Flower shop. Yan guys, kararating ko lang. Yan. Hubad ko na yung abaya ko. Magluluto tayo ng kanin. Luto tayo, luto. Kulang naman isa, kaya konti lang yung lulutuin ko. Ay! Ayun guys, nakasalang na ako ng kanin. Ulam ko. Mamaya, lalabas ko yung aking tuyo. May tuyo ako eh. So, yun lang guys. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo palagi. Ingat!